Hello, hello, hello. Magandang araw. Ito, magluluto ako ng tinola. Ito, maggigisa na ako. Sabay-sabay na sila. Sibuyas, bawang, luya. Ha? Yan, sabay-sabay na sila. Hindi na yan. Kaysa may magtampo pa sa kanila. Kaya okay na yan, sabay-sabay. Hmm. Yan, oh, oh, oh. Sabi na, sabay-sabay tayo. Lagay ko na ang manok. Kasi tinola pala to, tinola. Ito. Tapos, asin. Ito, konti lang. Ganyan. Tapos, paminta. Mm. Okay. Tapos, pakuluin lang natin sa gamit yung sarili niyang sabaw. Para talagang manunuot yung mga sahog-sahog. Yan. Kuluin lang. Habang nagpapakulo, maghiwa naman ako ng sayote. Takpan ko muna. Yan. <clears throat> Iwan muna, iwain ko muna itong sayote. Yan. Saka dahon ng sili. Ihimayin ko na rin. Ito muna, sayote. Ito, kulong-kulo na. Sariling sabaw lang niya to. Ah, ayan. Tama lang yan. Kumulo siya sa sarili niyang sabaw. Unti na lang yung sabaw niya, yung sariling sabaw. Saka ko nalagyan ng mainit ay tubig. Saka ko nalagyan ng tubig. Pero saktong luto na rin siya. Luto siya na sa sarili niya ng sabaw. Yan. Kaya na lang hanggang maluto siya sa sarili niya sabaw. Saka ko dagdagan ng sabaw naman. Para mailagay na ang sayote. Ito, lalagyan ko na ng sabaw. Pagkakulo, lagay ko na ang sayote. Yan, pwede yan, pwede na yung sabaw na yan. Pwede na yung ganyan karami. Yan. Kuluin ko lang, sabay lagay ko ang sayote. Takpan ko muna. Uh, three to five minutes. Kain na na. Ayan. Uh, ilang minuto lang, luto na yan. three to five minutes. Pagkaluto ng sayote, ha, kaya talbos na lang ng, kaya yung dahon na lang ng sili. Sabay, kain na na. Yan. Kuluin muna natin ng husto. Uh, three to five minutes para okay na. Ayun, ito, kulong-kulo na. Saglit na lang to. Saglit, saglit, saglit na lang to. Maluluto na. Kulong-kulo na. Kunting minuto na lang. Kainan time na. Yan. Takpan ko lang. Ayun, kulong-kulo na. Luto na ang pichay. Lagay ko na ang talbos ng ay dahon ng kamote. Dahon pala ng sili. Para makakain na. Kainan time na. Ayan. Okay. Saglit lang ito maluto yung dahon. Yan, kainan na. Hanggang dito na lang. God bless po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Bye-bye!